Ang plastic bag ng burger at fries na ito, hawak pa ng modelong si Julie Ann Jaja Rodelas ng pagbabarilin sa eighteenth Avenue sa Cubao, Quezon City, madaling araw ng Martes. Ang resibong na-recover sa crime scene, nagsilbing susi sa pagtunto ng pulisya sa mga suspect.
Nobyembre sais, twenty twelve. Natagpuan sa kalye ng eighteenth Avenue sa Cubao, Quezon City ang twenty anyos na si Julie Ann Rodelas. Nakahandusay at wala ng buhay ang dalaga nang matagpuan. At ayon sa saksi, ay isang S U V ang nagbaba sa biktima at saka siya pinagbabaril. Sino ang may kagagawan ng pagpaslang kay Julie Ann? At ano ang kanyang motibo para walang awang wakasan ang buhay ng dalaga? Dakong alas singko ng umaga nang mabulabog ang mga residente ng eighteenth Avenue, Murphy, Cubao sa Quezon City sa mga putok ng baril. At ang sumunod na eksena, natagpuang nakabulagta sa kalye ang isang babaeng duguan at wala ng buhay. Kinilala ang biktima na si Julie Ann Rodelas.